Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa patay sa pananalasa ng Bagyong Uwan ayon sa NDRRMC. Dating board member ng Maguindanao del Sur tinambangan. Dalawang kataong sakay ng bangka na nasiraan sa Antique sinagip ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang kataong naiulat na nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Lunes ng umaga. Batay sa ulat na inilabas ng NDRRMC, ang mga nasawi ay mula sa rehiyon ng Bicol at Eastern Visayas. Dalawa rin ang naiulat na sugatan. Aabot sa 230,955 na pamilya o 836,572 na katao ang kabuuang bilang ng mga apektado ng bagyo. Samantala, 1,085 na bahay ang nawasak o nasira sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Caraga. 31 major roads naman sa iba't ibang rehiyon ang hindi madaanan ayon sa DPWH, habang puspusan na ang clearing operations sa mga apektadong lugar. Patuloy ang paghina ng Bagyong Uwan habang tinatahak nito ang West Philippine Sea at inaasahang lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Tinambangan ang sasakyang lula ng isang dating board member ng Maguindanao del Sur sa Tacurong City, Sultan Kudarat nitong Lunes ng tanghali. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sakay si Taharudin Frank Mlok ng kanyang sasakyan nang pagbabarilin nito ng hindi patukoy ng mga sospek. Bagamat tadtad ng bala ang sasakyan, mapalad namang nakaligtas ang dating opisyal gayong bulletproof ang Toyota Fortuner na gamit nito. Patuloy ang investigasyon ng PNP upang matukoy ang mga responsable at ang motibo sa likod ng pananamba. Agad na rumesponde ang Philippine Coast Guard Substation Caluya katuwang ang MDRRMO Caluya sa isang motorbangka na nasiraan ng makina dahil sa malalakas na alon at hangin sa karagatan ng Barangay Dawis, Caluya, Antique noong Nobyembre 8. Ligtas ang dalawang sakay nito at dinala sa Sitio Gibuangan, Barangay Poblacion. Ayon pa sa Coast Guard, parehong nasa maayos na kondisyon ng mga nasagip. Pinayuhan din ng ahensya ang mga mangingisda at bangkero na laging sumubaybay sa ulat panahon at tiyaking maayos ang kanilang sasakyang pandagat bago pumalaot upang maiwasan ang aksidente. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.